And hello guys, welcome back to my channel. Dito naman tayo sa Seven Gaming na naman. So kasama natin ang ating uh, kaklase, ito si Ezekiel. Say hello.
Tigas na itong pineapple.
And guys, ay hello tuloy.
Nanay, masarap yan galing Pangasinan yan.
Tigas.
Hello guys, hello. So ayan, naglalaro kami Anime Defenders at nakakuha pa tayo ng exclusive.
Hindi, tanungin mo muna kung buksan nyo tapos tikman nyo. Daming umorder niyan, binigyan lang ako ng isa.
Matigas nga daw, sabi nanay.
Walang matigas dyan, na.
Ayan, uh, kaklase ko yung si Ezekiel.
Walang matigas dyan kay nanay.
Kasi di ko alam kung ano ginagawa nito. Wala namang kwenta yan. Tapos dito, kailangan natin mag-upgrade. Ayan o, meron na, naka-roll pa tayo na legendary at exclusive.
Gusto nyo, nanay?
What a nice. So dito, oy, nandito si Spirit Mode. Ano ginagawa mo dyan? Ano ginagawa nito?
Sinabi kumain kayo, gumano laki ng konti.
Hello.
Oh.
Ayan na guys. Nire-record na ako. So let's go! Ang ganda nung ano, na skin nitong ano, yung nakuha ko dun sa Wish. Kaya, let's grind. Kaya, sinuot ko na to parang character na to. Hello. Ah, may sword na. Yung may sword na ako sa likod. Tapos may sword na din ako sa harap.
Hindi nga, kung matigas.
So, yan. Nandito kami at nagpapagrind kami ni Ezekiel.
Paano yung masarap to? Ah, maano siya? Hindi, malaman.
Ayan o. Ezekiel I, I P L.
Hindi siya, hindi siya hangin.
Hindi ko alam kung ano, ano yan.
Ah.
Kung ano meaning niyan. Guys, batting, buy, ay, buy, batting, buying T T R for one thirty gems each.
Yung pasample, pag gusto mo umorder, one hundred.
Ano, masarap kasi Malabo.
At hindi ko naman alam kung ano yung gems na sinasabi niya.
Sabi ko sa inyo, masarap dami order niyan.
Kaya comment na lang kayo dyan kung gusto nyo bilhin to.
Pangasinan pa yun.
Trick Crystal ba?
Doon.
Panis.
Doon ito.
So, yan. Gusto, gusto, may binibenta kasi siya. Kaya,
Natin. Magkano ng twenty?
kayo, kaya, subscribe na.
Pagsigarilyo lang eh.
Kaya, para mabigyan daw kayo ni Ezekiel ng mga magagandang pet.
twenty-five ulit eh.
Kaya, mga what a nice.
Meron ko, nagtrabaho pa rin sa Meralco.
Ay, max unit na pala to. Basic. Dito.
Nagkaroon pa ng babae sa Goldilocks.
Na-place na natin, guys. So, dito, seven thousand. Dito, sige, ano na natin to.
Dadaan dyan yung truck ng Goldilocks. Wala kanya pala ba?
So, yun guys, forty na ang wave natin.
Yung ano, yung ni ate, yung parang ni ate mo.
Kaya, at di ko rin alam kung ano talagang ginagawa nito. Ay, pa, pabigat lang yan.
Hindi ah, yung ano niya, yung
Ako na, ako na sasama. Mali pa yung spell. So, ito, yan na natin yan. eight thousand na. Ang dami na guys. At buti pa siya, may ganito, ganito na siya. At wala namang ginagawa itong mga to. Yan. Kaya, two minutes na ang ating video. So, one thousand, kailangan natin magpaano. Kailangan natin yung boss. Ayun na yung, eh, kala ko yung boss. Kala ko yung boss. So, dito kailangan nila makapunta. Iikot sila. Papunta dito. Tapos dito. Ayan. Meron dito, nag-i-spawn dito eh. Ayan, nag-i-spawn. A forty. Kaya pupunta na sila dyan, nagre-raid na.
Ayan na pala. Tapos na pala eh. Basic. Ayan, magpi-play ulit tayo at mag-grind lang tayo hanggang makaabot, makarami tayo ng gems. Let's go.
Dami naman.
Ayun guys, ang lakas-lakas sobra ni ni Ezekiel.
Oh, halimbawa ito.
Kaya, kaya hirap natin siya mabit dito.
Saka dito,
Pero lalakas din tayo katulad niya.
ignore. Ipapako lang yun eh.
Diba? Ayan o, anong pinagsasabi niya? Sabi niya, play next ka lang hanggang matapos tapos lobby.
Ignore ko na nga yung isa.
Okay.
Ito ba na?
Ano gagawin ko? Okay. Pumunta tayo lobby.
Kanina busy rin yung left ko.
So, level six na tayo. Kailangan natin na level twenty para maka-equip ng isa pang isa pang slot para maka-equip pa tayo ng isang hero.
Sige, ignore. Ignore message.
Hero ba tawag dito? Di ko alam. So, dito, level six na tayo.
Tik na yun. Naka-ignore message eh.
Kaya, kaya, kaya na natin mag-equip ng apat.
Kaya wala ko siya sa Rico's archive. Tinan mo Pero hindi pa ako nagle-left dyan.
Diba? So, guys, habang nag-grind tayo dito sa Anime Defenders, paki-subscribe na po. Ay, subscribe tuloy. Paki-like na po ang video ng part ng ano, nung game two ng tawag ng Sixers versus Heat. Hindi ko lang alam kung game mo nilagay ko doon.
Ano pala?
May edit ko na mamaya kung ano nilagay ko doon. Sige, yan lang. Hindi pa ako tapos magre-record. Sinabi ko lang yun lang kasi magpo-post lang ako. Post! Ibig sabihin, titigil ko muna to. Kasi may gagawin pa ako. Baka makita nyo. Eh! So guys, kung pwede na mag-voice chat. Wait lang, tanungin ko si Ezekiel kung may voice chat.
Kaya kumuha ng ano,
May voice chat ka ba? Ay, mali ka ba?
Ano kaya yung ano, yung seventy-nine?
May voice chat ka ba? Baka kapag meron, dito ko na lang mag-ano. Nasa wave forty na tayo, kaya si-skip wave na natin to. Kaya may, may chat kasi ako kay Ezekiel, kaya eh, inano, inop ko muna yung record.
Labas nila.
Post-post kasi ako kasi mawawala na ako ng storage. Tipid-tipid lang. Ayun, tapos na.
Dun yun eh.
So, let's go in the main lobby.
Napunta dun sa archive.
Ayun, nandito na tayo sa lobby, kaya kiklaim na natin to. Wala namang kwenta yan.
Ayun, napunta nga siya.
Kaya claim na natin to. Wala namang kwenta yan. Ano ba kailangan yan? Kaya let's go with and magdodraw tayo.
Hindi ako nag-left dyan, ha?
Tignan natin kung makakuha tayong mythic. Let's go! Mythic! B! Ay, rare lang. Rare. Pangit.
Uwi dito.
Eh, rare na naman. Pangit. Rare na naman. Lagi na lang ah. Rare na naman. Diba? Sinayang ko lang ang diamonds ko. <laughs> So, yun lang muna para sa araw na ito. Sorry kung ano, maiksi yung video. Bye-bye. Wala, wala, wala. Bye-bye ka na sa Y T.
Sana.
Yeah, bye-bye na, bye-bye na, bye-bye.
Nag-call pa pala, oh.
Ah, bye-bye.
Kaya nahabol pa sila. Yara! Ay, bitin!
O, ayan na.
Bitin.
So, ayan, bye-bye na guys. Bye-bye. Ayun lang daw. Bye-bye na. Eh.